Good morning, everyone, and this is Ate Jergen. Kung pagmamahal ang ating pag-uusapan, mahirap, alam ko. Sa sitwasyon mo, naranasan ko rin yan. Kung anong iniisip mo ngayon, alam ko magkapareho tayo noon. Pero kung pag-uusapan natin ang pagmamahal, mas maraming beses na pinipili nating lumaban. Kahit pa tayo na't niloloko at sinasaktan, pilit pa rin tayong kumakapit kahit wala na tayong makakapitan. Hindi masama na ipaglaban ang taong iyong minamahal kung yun ay talagang nararapat lamang. Pero kung siya na mismo ang umaayaw, huwag mong pilitin. Kasi ang pagmamahal ay kusa yang nararamdaman. Hindi yan hinihingi o hindi yan, hindi ka dapat nang pa, nang mamalimos sa kanya. Kasi kusa yang darating at kusa yang ibinigay ng walang kapalit. In love, if you want to be happy, then learn to let go. Mahirap, alam ko. Masakit, alam ko. Pero lilipas din yan. Magtiwala ka lang.